Hey, hey! Good morning! Good morning mga kapwa ko. Soberanong mga mamamayang Pilipino, lalo't higit sa akin pong mga kahanay sa ninety-nine point nine percent mga itsapwerang Pilipino. Bagaman mga Pilipino din po naman, no po. Now, meron pong sinasabi, actually marami sinasabi, pero teka, bago tayo pumaimbulog sa ating pong kilatisan, no po? Aha. Nais ko po munang magbigay ng paalala. No? Paalala, napapanahong paalala, paalala para sa ating po lahat, no? Ikaw man ay maka-D D S. Ikaw man ay maka-Bongbong Marcos. Ikaw man ay makakaliwa. O ano pa man ang iyong hugis at kulay. Oho. Lahat po tayo, mga soberanong mga mamamayang Pilipino. Although nahati lamang ho tayo sa dalawa pong hanay. Yung isang hanay, hanay ng iilang mga naghahari-harian, ng mga traidor at kawatan sa pamahalaan kasama ang kanilang mga pinagpalang tuta, no ha? At yung isang hanay naman ay hanay po nating ninety-nine point nine percent mga itsapwerang mamamayang Pilipino. Ho. Sa mga nagbabangayan po rito sa atin ngayon, no, eh, halos lahat po tayo, kundi man lahat, nasa hanay ng mga itsapwerang Pilipino eh. Ay bakit po tayo kailangan mag-away-away para sa kapakanan ng mga traidor at kawatan sa buong pamahalaan? Pinag-aaway-away po nila tayo eh. Bakit hindi natin hayaan ah, na ang ah, sistema ng katarungan sa I C C, International Criminal Court, na alam naman natin pare-pareho, patas, hindi po na sisindikato, hindi na mamanipula ng kahit na sinong Poncio Pilato. Hayaan natin, let uh, justice, justice take its course, no ha?
Di ba? Hayaan natin. Kahit bumagsak pa ang uh, langit sa lupa, no ha? Tingnan natin kung kanino kikiling ang katotohanan, ang katarungan. No, having said that, pag-usapan po natin itong kahindik-hindik na due process of law na ang sabi, ala daw, hindi dumaan sa due process of law ang paghuli kay dating Pangulong Digong. Ito ang kanyang pamusong, pamuso nga ba? <clears throat> Si Attorney Sal Panelo po. Pakinggan po natin.
Of a foreign institution na wala namang authority dito sa ating bansa. Madaling sabi, sinuko mo yung iyong kasarinlan. You surrendered your sovereignty. And under the Constitution, the prime duty of the President and the government is to serve and to protect. Ano mang protection na ginawa mo, isinuko mo nga.
Okay. So sinasabi ni Sal, Sal Panelo. Ha? Teka, huwag mo ulit-ulitin. Pa, masagwa pakinggan eh. Sal na lang. Oh. Ang sinasabi ni Sal Panelo, oh, isinuko mo no, ang iyong, ang isang Filipino citizen. Sinasabi niya sa gobyerno, no, doon sa ah, banyagang bansa, no ha, ah, na walang due process of law, na pinagbabawal ng ating konstitusyon. Abay, teka muna ha, ha? Attorney Sal Panelo. Unang-una, meron ho tayong ah, Republic Act nine eight five one, International Humanitarian Law. Bago pa po tayo, bago pa naratipikahan ng Senado yung pong ating uh, pagsali, pagsapi, pagiging bahagi sa The Rome Statute, nilagdaan na ni Gloria Macapagal Arroyo ang batas na ito, Republic Act nine eight five one, the International Humanitarian Law. Oho. At ang batas pong ito ay mistulang idinapa doon sa The Rome Statute. Oho, idinapa. Halos lahat po ng mga probiso na nakapaloob sa The Rome Statute, no, ay kumbaga ay atin ng inadapt. Di ba? Bahagi na po siya ng batas ng ating bansa, ang The Rome Statute, bago pa tayo naging kasali. At maliwanag na nakalagay doon, no, na kapag ang isang international na korte ay nag-iimbestiga na. May ginagawa ng pag-iimbestiga. Bo, eh, po pwede na nating, kumbaga, i-waive ang ating mga lokal na proseso, no? Dito, ipaubaya na natin sa korteng iyon. Maliban lang siyempre kung meron tayong kahindik-hindik na nakikita na talagang nilalabag na ang ating mga batas, ang ating soberenya. Pero wala eh. Diba? Walang nilabag eh. Ha? Ang kaso rito na inihain laban kay dating Pangulong Digong ay ha, crime against humanity. At hindi po po pwede sinabing hindi dumaan sa due process of law. No? Ang siste kasi, ang alam na due process of law ni Sal Panelo po ay yung lamang pong nakikita sa ating saligang batas. No? Papaliwanag natin yan ng gusto para bato-batuhin natin yan uh, stone by stone. Oh, pero alisin muna natin itong si Sal Panelo rito. Oh, kasi oh, masyado na siyang overstaying dyan po sa ating uh, billboard. <laughs> Ang bira, oh, ah. Okay. Ano po ba nakasaad sa ating due process of law? Oh, nakalagay sa Section one, Artikulo three, no? Bill of Rights. Yan po ang pinakamahalaga. By the way, tama naman siya. Pinakamahalaga po yung dokumento sa balat ng ating saligang batas. At na nakasaad doon ay no person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Kung anong klaseng hayop yung due process of law na nakasaad din sa ating Bill of Rights, hindi po klaro. Wala pong kahulugan. Walang kahulugan. Hungkag. Inulit po yan, Artikulo three pa rin, Section fourteen, Paragraph one. Walang sino man ang maaring panagutin sa krimen kung hindi dadaan sa due process of law. Hindi pa rin po klaro kung ano po yung due process of law. Oho. Pagkatapos doon naman po sa Section fourteen pa rin, Article three, Section uh, Paragraph two, nakalagay, lahat ng akusado dapat pagkalooban ng mabilis, pampubliko at patas na paglilitis. No ha? Kung ano yung patas na paglilitis na yan na siyang kung tawagin sa English ay due process of law, hindi din po deklarado. Hungkag sa madaling salita. No ha? So yan po ang alam ni Attorney Sal Panelo, no ha, na due process of law. Yan po ay Huwad. Huwad po ha. Ibig sabihin kasi, ha? Ibig sabihin na, ang ibig ko sabihin niyan na huwad, dahil ang magdidikta ngayon ay kung sino yung nakapwesto sa gobyerno. Kung mayor ka, ikaw ang nagtatakda kung ano yung due process of law. Hindi na yung mga mamamayan na nagratipika ng saligang batas. No, ha? Now, ano ba talaga ang tunay na due process of law? Oh, ang ating pong demokrasya, tandaan po natin, kinopya sa Amerika. At ang ating pong saligang batas, by and large, kinopya din po doon sa Amerika, na iyan ay makikita sa Philippine Bill of nineteen oh two, kung saan no, ha, lahat ng karapatan ng mga Amerikano ipinagkaloob din, ibinahagi sa ating mga ninuno, sa atin ng mga Pilipino, sa ating lahing kayumanggi, ano po, minus two. The right to keep and bear arms and the right to trial by jury. Ha? Sa madaling salita, ang tunay talaga na pandemokratiko, demokratikong due process of law ay ganito. Ha? At yan po ang ating mungkahing iamendahan. Ha? Ang Article three, uh, Section fourteen, Paragraph one and two. Doon po sa paragraph one, dapat nakalagay doon, no, ha, na walang sino man ang maaring panagutin sa krimen maliban na lamang kung merong akusasyon o sakdal na mula sa grand jury. Oh. Ito pong nilagay sa ating saligang batas, kinopya po nila ito sa amendment number five, no, in paragraph uh, one. Sa amendment num- number five ng U S Constitution, kung saan nakalagay nga ha, na walang sino man na maaaring panagutin sa infamous crime maliban na lamang kung mayroong akusasyon o sakdal mula sa grand jury. Ang grand jury po ay binubuo ng mga mamamayan, eighteen anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, randomly selected ang pamamaraan ng pagpili. No? So mga mamamayan, ang nag-aakusa o nagsasakdal sa sino mang nagkasala. No? Sa flip side po noon, mamamayan din ang magtatanggol, no, na maisasakdal ang walang kasalanan. Ha? Ayan po ang kalasag at tabak ng mga mamamayan bilang mga grand juror. Ang paragraph two naman ng section fourteen, article three, paragraph two, no ho, nakasaad din sa atin.
Ang akusado ay nararapat lamang na pagkalooban ng mabilis pampubliko at patas na paglilitis. Yan yung sa atin. Sinortcut na naman. Binaik, binilipit. Kinopya naman yan sa amendment number six aha, ng U S Constitution. At ang nakalagay doon, lahat ng akusado ay pagkakalooban ng pampubliko, mabilis at patas na paglilitis sa hukumang trial by jury of we the people. Mga mamamayan po, humuhusga, patas po yan. Ha, na hukuman, hukumang hurado ng mga soberanong mga mamamayan, no po? Sapagkat hindi po yan namamanipula o nasisindikato kahit ng Pangulo ng bansa, kahit ng Chief Justice. Hala po silang karapatang makialam dyan. Pag nakialam sila, obstruction of justice, ah, ang pinakawalang-walang kaso laban sa kanila. So yun po ang tunay na due process of law sa ilalim po ng demokrasya. Oh. Sa madaling salita, ito pong ating hukuman ay kabuktutang hukumang trial by palakasan ng mga abusado, ng mga traidor na nagbebenta sa ating kapakanan sa China, no, ha? Mga kawatan na maging ang pondo na pantawid buhay nung COVID, no, ha? Pandemya, binubulsa, ninanakaw ng mga Ihudi. Utang na yan. Oh. Oh. Yung Malampaya po natin, mga kawatan eh. Ha? Kinamkam. Ang Malampaya oil and gas, uh, uh, ano ba tawag doon? Uh, blah, blah, blah. No? Imbis na sa ating mga mamamayan pupunta ang kita, ayun, napupunta sa mga traidor at kawatan. Oh? Yung ba dapat nating ipagtatanggol? Oh? Yung tanong ko sa mga D D S eh, sino ba ang adik na mas karumal-dumal? Yung bang adik sa Cebu o yung adik sa panga, pangungurakot? Adik sa katraidora, sa pangtratraidor para ibenta po. Ha? Adik sa pagpatay ng kabataan, yung ba dapat niyong protektahan? Isip-isip po tayo. Ha? Isip-isip po tayo. Hayaan natin umikot ang, ang, ang hustisya. No, ha? Umalagwa. At hindi mo po pwedeng pinagkaitan siya ng due process of law sapagkat mahaba na pong panahon eh. Di ba? Matagal na siya binibigyan ng pagkakataon na sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Yan pong numero uno due process of law. Na totoong due process of law doon sa korte, sa International Criminal Court. Kasi hindi nga gumagana yung hukuman trial by palakasan sa atin eh. At kung gumagana man, gumagana para sa mga traidor at kawatan at mamamatay tao. No? Pinoprotektahan po sila. So, hindi po siya sumasagot. Diba?
Oh, ngayon, nung i-issuean na siya ng warrant of arrest noon pa, humirit. Oh, humirit ang Department of Justice, si Menardo Guevarra, kung hindi ako nagkakamaling ponente, na ngayon Solicitor General na. Oh, at ang, ang kanyang hirit doon, kanyang hirit ng uh, gobyerno ni Digong, ha, bigyan mo na sila ng isa pang pagkakataon para patunayan na gumagana ang sistema ng katarungan dito sa ating bayan. So binigyan na naman sila ng pagkakataon. Kung hindi ako nagkakamali, umabot pa ng dalawang taon eh. Walang nangyayari. Hanggang sa nag-imbestiga na yung Quadcom at marami lalong lumabas, no ha, na uh, ebidensya para lalong idiin uh, si Digong, si Bato, si Albayalde, pati si Bong Go, pati si Sara Duterte. At yan po, kung tawagin, no ha, ay judicial notice. Sapagkat yung pong pandinig ay pampubliko, gawa ng ahensya ng gobyerno, ng lehislatura. No? At yung mga naging uh, uh, bahagi ng kanilang ginawang investigasyon, no, ha, pwede nang tanggapin ng International Criminal Court, no, ha, na hindi na kailangan patunayan pa. Ha? Judicial Notice Rule, Rule one twenty-six ng Rules of Court, kung di ako nagkakamali. No po? So, eto ngayon, ha? Meron na siyang warrant of arrest. Sabihin nyo, hindi dumaan sa due process, hindi dumaan na. Diba? Kumbaga, tumayo rito na grand jury ay yung isang ahen, departamento din sa International Trial Court na nag-imbestiga. Diba? Nag-imbestiga at pinasasagot pa nga sila. Mabuti pa nga. Sa trial by jury ng Amerika, yung akusado, pasekreto iniimbestigahan. No? Wala siyang, walang katung, walang uh, tungkulin ang grand jury na panag, uh, pa, magpresenta siya ng kanyang panig. Sapagkat ang panahon para magpresenta siya ng kanyang panig, doon na sa trial jury. Bakit pa sekreto? Sapagkat kung mali ang mga impormasyon na inilapag doon sa grand jury, eh di hindi masisira ang pagkatao ng kanilang iniimbestigahan. Diba? Fair and square lamang po. So hindi siya sumagot at patuloy siyang hindi sumasagot, pati si Bato. Ha? Pinatawag na rin iyan, no, para ah, magpa-interview, para mailapag niya yung kanyang panig, no, ha? Ay wala din, dinedma nila. O ngayon, eto na, iiyak-iyak sila at sasabihin ng mga abogado nila na walang due process. So, panahon na para matuto po tayo. No?
ng tunay oh, na due process na pandemokrasya. Kasi kitang-kita naman natin eh. Ang due process rito oh, napipilipit ng mga nasa kapangyarihan. Oh, sa kapariwaraan nating mga soberano pa man din ng mga mamamayan Pilipino. Oh, tayo nabibiktima rito eh. Diba? So, imbes na mag-away-away ho tayo, abay dapat magkaisa ho tayo. Ikaw man ay komunista, ikaw man ay loyalista ni Bongbong Marcos, ikaw man ay uh, diehard uh, uh, Duterte uh, fan, no ha? Lahat tayong mga itsapwera dapat magkaisa. Panahon na para ang atin namang ipaglaban ay yung sarili po nating kapakanan, sarili nating mga karapatan at kinabukasan po. Hindi lamang natin sa kasalukuyang henerasyon, bagkos sa mga susunod pang henerasyon, no ha, ng lahing kayumanggi. Dapat lang po, di po ba? Pambihirang patis naman kayo, oo. Dapat lang! Juror ka! Ako pa rin po inyo lagi nakahandang maglingkod. Ako pa rin po inyo lagi, lagi nakahandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kit Kilatis Lagare po lamang. May God bless us all. May God bless Philippines. Hanggang sa susunod na episode.